You that he loves you and won't give you up. Takes your car and it's your money that be filling it up. The
Medyo maganda yung bigay niya doon sa speaker. Baka hindi kayanin nito. Hello, what's up mga idol? Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Magandang araw muli sa inyo mga idol. Welcome to my YouTube channel. Uh, ngayon guys, uh, mayroon na naman akong ipapakita sa inyo na yung bagong gawa ko na Super Mini Medium. Ito guys, papakita ko sa inyo. Ah, ito idol, ang bago kong gawa na Super Mini Medium. Ngayon guys, maraming nalilito dito sa aking uh, iba-ibang size ng videoke. Ngayon guys, ang pagbabasihan ko na lang yung sa speaker. Kasi customized to guys, kaya malilito talaga sila kung uh, anong size ng mga kahon na ginagawa ko. Ngayon guys, uh, dito ibabase ko na lang dito sa speaker. Ngayon guys, ang speaker na itong ginawa ko nito na medyo okay. Ang speaker nito guys, five by four. five inches dito guys, five inches na subwoofer, four inches na mid-range na with tweeter. Ayan guys. O ayan guys, yung bago kong gawa. Hindi ko pa nabubutasan to dahil bibili pa tayo ng speaker na five inches na subwoofer. Ngayon guys, uh, i-update ko na lang kayo. Baka gagawa na lang ako ng video na i-upload sa sunod na may speaker na, saka meron ng ampli. Kasi ito guys, wala pa, wala pa ampli kasi bubutasan ko pa yan. Naghanap ako ng ampli na medyo maganda-ganda. Yan. O, ito guys, yung bago kong gawa lang to guys na uh, Super Mini Medium. Yan, by, ang tawag ko dito five by four. five inches by four inches. Ayan. Sub na five inches, four inches na mid-range. Uh, ayan guys, ang kombinasyon niya. Ngayon, dito guys sa Super Mini videoke na to, medium. Pwede nyo naman to guys gagamitan ng pindutan kasi may nagre-request na kung pwede raw itong gawin na yung pindutan mismo ng videoke na may mga number. Yan. Ngayon, ang gagawin dito guys para ma maging magkaroon ng pindutan to, Ang player guys, ilalagay natin dito sa ibabaw. So dito na ila-, papa, ilalagay yung player, tapos gagawan ko lang ng tungtungan, then ipapatong yung T V. Yan. Tapos ang pindutan niya guys, magiging wireless. Di ba yung mga nauna kong upload na pindutan na yun na wireless. So ganun ang style ng guys. Yan. Gagawa tayo ng kahon ng pindutan na separate dito sa unit. Yan. Para pwede siyang magamit na with pindutan na may player. Yan. Ayan ang gusto nilang ibig sabihin guys. Pero sa akin guys, mayroong mga bago ngayon na C D player, yung S D, mini S D card na tinatawag nila. Wala nang C D yun, kumbaga memory o kaya memory na lang yun ang naka, nakalagay na yung mga kanta doon sa memory niya, memory card. Hmm. Yung S D card na tinatawag nila, no. Ngayon, wala pa tayo, di pa tayo guys nakakabili noon kasi uh, halagang three thousand yon yung mini S D, mini S D video player yon ang tawag nila, mini S D player. Yan, wala nang C D yung guys, kaya di pa tayo nakapagbili noon. Pero baka siguro mga next time pag nakabili tayo noon, gagawa tayo ng video na ipapakita ko sa inyo na ito na yung gamit. Uh, sa ngayon guys, uh, papakita ko muna sa inyo to. Then magbibigay ako ng sukat. Yan. Kasi yan, napakaliit lang yan guys, oh. Oh. Liit lang yan. Kasi mayroon akong ginawang pattern, tapos nagsample tayo. Kasi yung una kong ginawa nung guys, malaki lang dito ng konti. Pero ito, talagang tamang-tama lang. Yan, napaka-sakto lang siya. Yan guys, magsusukat tayo. Yan. Para makikita, makita nyo naman yung taas niya. Yan guys. Ayan guys. Ayan. Bali, pumapalo siya guys ng fifteen inches yung taas niya. Ano? Yan o, fifteen inches. Then, yung haba naman niya guys, kasi ito na yung pinaka, kan, tama-tama lang yung pagkalaki niya, oh. Yung baga standard na yung size. Ang haba naman yan guys, ayan. Ayan, pupunta tayo, ayan oh. Oh. Bali, kung sa centimeter natin kukunin, thirty, thirty-two and a half centimeter ayan guys, oh, kung sa baba natin kunin. thirty-two and a half centimeter yung haba. Tapos yung papunta naman ng likod, ayan, galing ng likod papuntang harap. Ayan guys, is likod to harap naman. Ayan, bali pumapatak siya ng fifteen inches din. Yung lalim niya guys, ayan, fifteen inches. Putan likod. Tapos, yung, oh, ito na lang, bigay ko na lang sa inyo. Yung, yung sa harapan, yung size ng harapan niya. Yung, yung ito. Ito guys, oh. Yan, mayroon, mayroon tayong seven, ah, sixteen and a half centimeter yan guys, oh. sixteen and a half centimeter. Tapos, yung taas niya, yung, yung ganito guys, ah, yung haba niya. Tapos yung taas, pumapalo siya ng twenty, guys, twenty-four centimeter yung taas niya. Ah, yung sa harapan niya na, ito guys. Then, yun, kinabitan ng mid-range na five, four inches, saka ito tweeter na bilog. Yan guys, so, kaya wala siyang pindutan dahil alanganin. Hindi, hindi kakasya dito yung pindutan ng push button ng sa mga malalaki na yon, dahil yung push button standard yung guys. Kaya alanganin dito sa harapan, hindi siya magkasya. Gagamitan na lang natin ng wireless na pindutan. Oh, tapos kahit na ganito kalaki ito, sa, kahit ganito siya ka, guys kalaki, pero pwede siya gamitan ng C D player at saka T V. Yon. Kung maaari sana guys, yung T V na yon kung twelve volts, tapos yung C D player twelve volts, at saka yung ampli nito twelve volts, pwede natin supplyan ng solar na battery. Pero pag solar battery guys ang isusupply natin, siguro mga fifty amperes, thirty to fifty amperes na yon battery niya para kayanin niya yung tatlong aparato na susuplayan dito. Yan. Para di ma, di ma, basta-basta malubat yung guys pag mataas yung amperahe. Yan sa solar. Oh, ito guys yung ano, gawa ko. Yan. Yan. Kumbaga ang design niya guys sa standard na videoke na yung mga ginagawa ngayon sa karamihan, standard na design. Yan. Oh. Ito guys yung ano ko ah, bali ang tawa, ang papangalan ko lang dito five by four na lang, five by four. Dahil sa ginagawa, dahil guys sa mga ginagawa kong videoke, uh, binabase ko yun doon sa mga speaker na nilalagay.
Ah, habang lumalaki yung speaker, lumalaki rin yung kahon. Pero customize. Ibig sabihin ng customize, kung ano yung laki ng speaker, yun din yung kahon na pagbabasihan doon sa speaker. Kung malaki na yung speaker niya, di malaki din yung kahon. Pero hindi ako guys gumagawa ng parehas ang size dito. Halimbawa, five dito, five inches, five, five inches dyan na mid-range. Hindi ako guys gumagawa nun dahil lalaki ang kahon nun. Ang ginagawa ko, kombinasyon na lang. Mas maliit ng konti sa harap kaysa dito sa side para yung kahon lumiit, bumaba. Dahil kita nyo guys, oh, yung pagkabilog nito, saka ito, hmm, halos pag, pag sinukat mo yung, pag dinitsa mo dito, yan oh, nasa baba siya oh. Oh, para magiging customize siya. Kasi kung parehas ang laki niyan, di yung level ng kanito mo, pantay, di lalaki, tataas yung kahon. Ah, yan ang ibig sa, yan yung guys ang ibig kong sabihin. Kung mag-customize kayo ng videoke, kailangan kombinasyon. Mas malaki sa side, tapos medyo maliit ang konti dito sa harapan. Ayan, kombinasyon yan guys sa customize para lumiit yung kahon. Dahil kung malaki naman yung kahon, tapos yung laman niya, speaker mga maliliit, mabigat dalhin, saka sa space nga, malaki ang kakainin ng space. And then isa pa, yung tunog niya, baka hindi kayo makontento sa tunog dahil talagang iba na yung tunog niya pag malalaki yung kahon na maliliit ang nakalagay ng speaker. Isa pa, yung ampli na ginagamit, yung pa, isa pa rin yon. Kapag mababa ang wattage ng ampli, mataas ang speaker, asahan nyo na yung guys, ang tunog niyan, basag na hindi, kasi hindi na kaya ang ampli nun, basag ng tunog nun. Kailangan talaga mas mataas ang ampli, wattage ng ampli para kayang-kaya niya i-drive ang mga speaker. Yan. Ganun guys ang maganda doon, dahil kung mababa ang ampli, mataas ang speaker, wala kayong maririnig dyan na magandang tunog guys, talagang basag-sabog ang tunog niyan. Yan. Ako guys, marami na akong ginagawang speaker, kaya alam ko yan. Hindi, talagang pinag-aralan ko rin yan na hindi basta-basta makakita ka lang ng ampli tapos kabitan nyo ng speaker na hindi kamats ng ampli. Pinag-aralan din kaya, pinag-aralan din yan guys, kaya yan, na ayan, tinuturo ko lang sa inyo para yung mga Mga baguhan dyan na hindi pa alam ng mga ganun mga sitwasyon, at least meron akong idea, may idea ako na binibigay sa inyo para sa mga baguhan na gumagawa ng mga sound o kaya videoke, yan. Kailangan talaga pag-aralan nyo muna para hindi naman obvious na baka sabihin nyo, ay, ay pangit ang tunog, ah, ganon. Siyempre, mayroon talagang kanyang, kung talagang gustong gumanda ang tunog, mayroon ng mga step by step yan o yung mga technique na ginagawa dyan para gumanda ang tunog. Ito kasi guys, ang ginagamit ko kahit na mga local to, speaker, kahit mga class A lang yung mga speaker niya, basta maganda ang amplifier, walang problema. Talagang magandang tunog niya pag maganda yung amplifier. Dahil kuminsan, ako rin eh, nagsa-sound system din ako. Uh, pag mahina ang amplifier mo, malakas ang speaker, talagang wala talagang maibibigay ng magandang tunog yan guys. Kaya yun, asahan nyo yan guys. Kasi na-experience ko na yan. Oh, ito guys, uh, medyo mahaba-haba na yung aking video. Oh, oh ito yung kuwan ko, Super Mini Videoke Medium. Ang tawag ko na lang dito is five by four. Yan. five inches yung guys na sub, four inches yung mid-range. five by four. Yan ang tawag ko dito. Yan. Ito lang guys, kalaki yung kanya, yung kahon niya. Yan. Pwede na itong gamitan ng C D player sa T V. Kahit na lumagpas ng konti yung T V dyan, okay lang. twelve inches sa T V baka meron. twelve inches kasi ang karamihang ginagamit ko kana sa mga malalaking videoke, seventeen hanggang twenty-two hanggang thirty-two, pataas na yun guys ang size. Depende na yun sa gagamitin nyo. Kung yung kumasya lang dito, na al alam ko kasya dito yung twelve volts na twelve inches pala na T V na flat. Hanap kayo ng medyo maliit, uh, kakasya din dito guys. Oh, ayan guys, hanggang dito na lang ang aking video. Uh, sana marami kayong natutunan dito at uh, nakuhang mga ideya paggawa sa videoke at sa pagmamatch ng speaker at ampli. Yan. Hanggang dito na lang guys. Magandang araw na lang sa inyo lahat. God bless.